Oh, ayan na, lagay ka na.
Tama ng manok. May kasamang manok.
Oo. Pag itlog lang.
Ito.
Ayan. Kuha tayo ng mga itlog. Mapuno kaya yan? Ha? Ano pa?
180 yung kay mama isang tray. Kay DJ 200.
Ay, daming itlog.
Kasi mas malalaki to eh.
Malalaki nga to.
Malalaki to kay Oo, mas malalaki itlog.
Saan y- yung mga manok niya?
Kay ano, maliliit.
Ano yung maghalo na?
Eh, hindi pwede to eh. Kay DJ.
Sige na, hayaan mo na. Pagsamahin mo na.
Ayun po, meron pa dalawa dun kay mama. Oo.
Oh, ba't ka nakahalo?
Oo.
Naligaw? Kapit bahay yata to. Ano sa kabila to?
Sige na, pagsama-samahin mo na.
Hindi, ilagay mo na lang dito yung kay DJ sa dulo.
Ito, ito.
Tapos kwentahin mamaya.
Yung malalaki. Kasi 180 to eh. Yung 200 yung mga medium, large.
Ano, ulam mo yan isang linggo? Ha? Isang linggo ulam mo yan?
Pang isang linggo. Dami.
Ito ba kay mama? Oh, may tatlo pa dito.
Pang isang linggong ulam.
Ha?
Pang isang linggo.
Isang linggo ulam?
Survive na to hanggang sa sahod.
Kulang pa.
Dito kay mama.
Ha?
Kay, ayun kay mama. Sana lang kulang yan.
Sabi, daming itlog ah.
Ito yung malalaki.
Ayun kay Gigi.